Yun, magandang hapon po sa inyo mga kabonsai. Uh, meron lang po kong itatanong at isibabahagi din po uli sa inyo mga kabonsai. Bale, napapansin niyo po ba yung pagkakaiba po ng dalawang bonsai na ito? Bale, may tatanong lang po ko sa mga expert po dyan sa larangan po ng pagbobonsai, lalo na po sa mga Vitex parviflora or tinatawag po na tugas bato na galing po sa Mindanao. Pansin niyo po yung halaman natin is ito yung pinaka uh, maliliit na yung dahon. Tugas din po yan or taga Mindanao baga. Ito naman po yung tugas naman na isa. Bali, nadadalawang isip lang ako dito kung ano talaga siya, kung ibang variety o magkapareho lang naman sila ng amoy ng dahon pero mas maliit ito. Ano po masasuggest ninyo dito mga kabonsai para may idea din po ako uh, at magiging reference ko din po sa bonsai na ito. Bali, ito po ay maliit na mga dahon na kahit anong gawin ko dito hindi talaga siya lumalaki since po nang nabuhay ko siya from Yamadori or binili po natin online na ganito na po yung katawan niya. Ito naman po yung same din po, pero yung dahon naman po niya is hindi naman po lumiliit, pero ang gamit ko po dyan is river sand. Kung napapansin niyo po yan, oh, may mga pataba din po yan at may extension pot na din yung isa at may extension pot na din po yun isa. Tinanggal ko lang po para Uh, maipasilip po sa inyo, lalo na po sa mga veterans dyan, baka may alam po kayo kung ano po ang pagkakaiba niya or ano talaga po ang dapat gawin para uh, lumiit din ito. At ito naman is hindi talaga lumalaki. Palalakihin ko pa sana kaso yung mga sanga niya is talagang ganyan na talaga. Yan mga kabonsai, pasilip lang po at sana may masasagot po. Salamat po and God bless po sa inyo.